today is the day na magpo-propose na ako sa girlfriend ko. Siguro, ito na yung pinakamalaking decision ko sa buhay ko. At isa lang ang sigurado ako. Alam ko, siya na talaga. Ang babaeng gusto kong makasama at maging parte ng buhay ko. Sa kanya ko nakita ang pagmamahal na hinahanap ko. Humiling ako kay Lord ng babaeng bubuo ng buhay ko at kukumpleto. At yung binigay niya ay sobra-sobra pa sa hiniling ko. Lord, napakabuti mo talaga. And this time, sana i-bless mo kami sa bagong chapter ng aming buhay na magkasama. At sa mga darating pa ng mga panahon. At totoo pala ang sinasabi nila. Makapaggaling ka sa sobrang hirap at sobrang sakit na nakaraan. Meron at merong tao na magpapatunay at babago ng buhay mo. Yung akala mong wala na talaga, natatakot ka ng sumubok, natatakot ka ng magmahal ulit, mali. Meron pala talagang ibibigay si Lord sa'yo na hindi mo inaasahan na magbabago ng buhay mo. At eto na, finally, ang babaeng nagbigay ng kulay sa madilim kong mundo. Sa mapait kong nakaraan, at, dag, at nagbigay ng ngiti at panibagong saya ang aking naramdaman. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa itaas kay Lord kasi binigyan niya ako ng lakas at hindi niya ako iniwan ng mga panahon na daw na daw na ako. Sa mga oras na to, naghalo na yung kaba at excitement ko. Hindi na ako mapakali. back again it's kind of funny that the more we pass time the more we need to set them rewind and 19 was the year i had to leave you but now i'm seeing all the signs yes, the sa mga oras na to hindi ko alam yung ginagawa ko sobrang kaba hindi ko maintindihan kaya ito na lang nasabi sabi ko 100% sure na will you marry me and guys kagaya ng mga fairy tale she said yes at naniniwala ako sa happy ending at alam ko, ito po lang yung start ng magagandang memories nating dalawa na magkasama. Hindi mo alam yung mga pwede mangyari unexpectedly. Kailangan mo lang maniwala. Meron at merong darating sa buhay mo na para sa'yo. At ako guys, nahanap ko na siya. Parang may mamasada ka lang ng sasakyan. Marami kang pwede maging pasahero at hindi mo alam kung saan saan sila bababa at kung sino lang yung mag-stay. Kaya kapag naisa kayo na yung pasahero na yun, huwag na huwag mo nang papakawalan. Igrab mo na yung opportunity, hindi siya nagkataon lang. Siya talaga yung tandaan mo at siya yung forever mo. I'm always thankful and I'm blessed. Thank you for giving me an opportunity and to be blessed. Super powerful the Lord. Talagang walang imposible. At salamat kasi eto na siya at magiging parte na ng habang buhay ko. wondering what did happen to the last ten i ran away with my life fast forward and never turn back again it's kind of funny that the moment we pass time the moment we need to set them rewind and i was once to give i had to leave you but now i'm seeing all the signs Is yes, this, this. Lessons couldn't one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I Something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be one.